Na ngayon at huwag natin kalimutan na mag-apply ng Glow 190 ni Sir Dave Villanueva, bakla! Yan ha. Tapos, apply tayo. Diba? Hindi ko po siya dinidinay, parang ganyan, ganyan, ganyan. Kasi, texture. Parang dinadampi-dampi ko lang. Dampi-dampi ko lang siya, guys. Tapos sa leeg rin, para pantay. Kasi kung hindi kasama yung leeg, para ka na si Panda, mga be. <laughs> Panda. Pag hindi kasama yung leeg, parang si Panda. Panda yarn. Actually, guys, maitim ako, pero nag-apply pa rin ako nito kasi gusto ko mag-glow. Maitim pa rin ako, guys, pero gusto ko pa rin mag-glow. Hello kayo. Hello. Hello, Philippines. Hello, world. I'm Julie Park. Your best. Strawberry. Diba? Tapos na. At mag-apply tayo nito. Ito pala yung ano, panggabi sa rejuvenating set. Panggabi ito ah. Panggabi. Ikaw na take a cut. Ilalagay ko to sa YouTube. Yan. Yan to. Yan lang ako mag-apply, guys. Diba? Yan lang ako mag-apply. Diba? Kaya sa gusto mag-glow, use Glow 190. Ilagay ko yan sa basket.